Kamusta ka, Bernie? Alam mo ba kung bakit kailangan i-jack ang eroplano? May mga maintenance task and inspection procedures na nangangailangan ng ground clearance ng eroplano gaya ng gear swing o di kaya support sa aircraft kapag magpe-perform ng landing gear change. Depende naman sa manual, pero kailangan ding i-jack ang eroplano minsan during removal ng aircraft engine. Ang mga eroplano ay kalimitang may tatlong jacking points. Isa sa unahang bahagi o forward ng nose landing gear at sa magkabilang sides ng aircraft wings malapit naman sa makina nito. Meron din itong support jack sa likuran upang maiwasan ang posibleng pagliyad o nose up ng eroplano. May iba't ibang klase ng jack na ginagamit sa eroplano gaya ng axle jack na ginagamit tuwing magpapalit ng gulong. Importanteng masunod ang mga tamang procedures sa pag-jack ng eroplano upang maiwasan ang aksidente o injury sa personnel o hindi naman kaya damage sa eroplano. Alam mo ba ang tungkol dito? Kung hindi pa, ngayon, alam mo na.